Yan po, uh, magandang tanghali po mga kasakay. Ito po si ulit si Kuya Marvin. Nakakapasabad po ulit siya ng Bariles. Ulit, yung nakaraan po nakahuli po ito ng bali tatlo lang po nahuli. Pang-apat na po ito. Tapos Kuya Marvin. Oh. Bali pang-apat na po. Eh. Pa. Uy! Oh, guys. Pang-apat na po itong ano, huli niya. Ito ah. Cute.
Isda pa rin naman bayan. Oo.
Ah, yun na. Maganda dun.
Isda nga pala yun.
Kaya baka po ito yung mga kasakay na ano, si Kuya Marjun. Baka po yun ay mabigo daw po yun, makabigo. Lutang daw po ang kain ay.
Ano, ano yun, ang kuya?
Opya, opya. Aba, hinangat lang. Uy. <laughs>
Dadaan mo sa laki ng
Pinirsa.
Papa!
Pinirsa ni Kuya Louie ay. Ah, hindi pa yung pinirsa? Ah, lalo pa <laughs> pinirsa yun. Yan.
Pasok yan dyan.
Isda.
Tatanda na po ni Kuya Jojo.
Ano ba ang tanda niya? Aba, abay, yan pag ginamit mong mata matalas.
Mm. Apat na po itong mga kasakay na huli ni, ano, ni Kuya Marvin. Oh, na.
Eh,
Papalangin na yata.
nasira.
<laughs> Okay, oh.
Sana bolo.
Tagalin mo yung lubid. Tagalin mo yung lubid.
Babalipan ko lang muna dyan sa
Ano lagi ni? Wala kali.
Up.
Salamat, baka biglang dumulas.
Malaglag.
Iabot mo lang sa akin ito.
Kayang kaya.
Ano lang? Libre lang. Lang.
Kanina ngay kaya. Sulo.
Kaya eh.
Hindi pa daw pinirsa yun. Lalo ko pinirsa. Pasok talaga yan eh. Pinirsa.
Di ba to eh?
<laughs>
Aba, lagot ang naisip, ba ikaw magbantay pagsiparan?
Ayan po mga kasakay, abangan po natin si Kuya Marjun. Ah, may pasabad po ito ay. Bali dalawa po ang ating inabangan, si Kuya, si Kuya Marvin at si Kuya Marjun. Wala pa si Kuya Marjun. Kasakay, ah, papunta na po si Kuya Marjun dito. Ah. Salubin po natin para po makita yung kanya pong huli. Ah, dito sa kabila yan. Kabila. Walang timbang. Oo, oh, nakadali na rin po si Kuya Marjun dito sa ano, series eh. Malaki. Ah. Lutang, ay malaki nga oh.
Malaki pala eh.
Malaki pala.
Ako yung ano, sumabit yung ano, pataw ko.
Ay, sumabit lang.
Oo, sumabit sa ano, nalalagot.
Malaki po ng mga kasakay yung huli po ni Kuya Marjun. Tagalan eh.
Ba't sumabit? Pero hindi ah, wala nang pataw. Sumabit na? Baril eh, hindi was, nang sumabit ka sa bunganga.
Yung pataw niya na nalagot. Yung pataw niya, nakuha niya. Sumabit. Ito, pataw niya.
Talaga ba, sinabitan ng baril.
Oo.
Yung buhay-buhay. Nalagot kanina yung kay Parbalde.
Oh. Sunog na. Malaki-laki rin pala ito. Ay, ito, ano to?
Saan ang tali? Ito?
Bulong-bulong pa lang.
Ano na yan, junior.
Ah, junior na. Malaki nga ito.
Karintahan na yan.
Parang na. Yeah, mga tanda lamig. Tandaan talaga eh. Oh.
<laughs> May tatalian talaga.
Talian talaga.
Ayo, idol, kay.
Oo.
Tali na.
Tatanda na po ni Kuya Marjun yung kanyang ano, huling junioran.
Idol, kay. Ano yung akin?
Ayun mo, dahil hindi ka mahirapan.
Oh.
Natali.
Para tanda ka ba yung talian mo eh. <clears throat> Okay. Punta natin. Dito po natin na mga kasakay. Taan. Natin ang pisto natin itong video. Yeah. Okay. Kala po natin kanina, sabi, bigho, yung pala, lumutang lang pala. Kaya, lutang ang pagbira. Kung malakas pala guys yung mga silig, nalutang din po pala ang isda pag binibira. Kala po natin, bigo na. Yung pala, junioran. Ma, malaki na rin po. Ah, may trentahan na po ito. Abang po natin dito. Okay, oh.
Kasi ay inangat niya yung ano.
Tinatalian na po niya ang kanyang huli. Yun na. Yeah.
Wala nila dyan.
Uy. Uy. Jura po.
Kanang ulo.
Junioran. Junioran pala pero laki na eh.
Ang ulo, pastor. Yan.
Wala sa kanya. Tanggalin mo yung tali.
<coughs>
Yan.
Kaya yan.
Ako na buntot ko.
One hand lang yan.
Kaya kaya pa.
<laughs>
Pag makahuli ka, eh, mapalit pa rin.
Okay.
Tuyo mo yung ulo. Kita ka naman.
Yan na po bali mga kasaka yung aming pong huli lahat.
Kanin, kay Dato.
Yan. Hmm? Reject. Hop.
Ayan na naman, buya ka na naman natali ka. Ay, pataw ka.
Yan po mga kasakay, tayo magabang pa po kung may sisipatan pa baga. Mamaya, abang-abang po ulit tayo. Po mga kasakay, si Kuya Marvin po ay nakahuli po ulit. Bali ngayon pong araw ay siya po ay nakadalawa. Nakadalawa po siya dun sa series. Bali na po ang kanyang huli mga kasakay ay bali lima na po. Lahat-lahat, simula po na lumawat kami. Lima na po ang kanyang pong huli. Tapos Kuya Marvin na.
Estorbo.
Abang naman po ulit kami mga kasakay oh.
Kaya
Kaya po, nakasabit po sa gilid po ng kanyang series oh. Hindi na po niya naisampa. Ay, yan po yung ating mga team kasakay.
Ah, grabe. Yung isang pataw.
<laughs> Gilid na po. Ayan o. Papa, malaki nga.
Dalawang talbe. Ha? Aba, pasampa?
Mata.
Wag mo na yan. Wag mo na ako.
Oh, sira yan.
Ikaw. Hawakan nyo lang.
<laughs>
Yan, so. Oo.
Okay, dali po ulit oh.
Baba yata man yan, baba. Hawakan mo lang pare, hawakan mo lang pare.
Oh, ate. Oh.
Buntot, buntot, hawak, hawak mo.
Wow. Paintahan na naman.
Hawak mo na.
Ha?
Ano mo pamalya pa rin? Talagang, ay ba yun pala oh.
Ano ba?
Laban. Wala na pa.
Hirap kasunod ba? Alon. Ay, sa likod.
One week.
Ito, ito, wala tayo. Huwag mo na ganun. Huwag na. Huwag mo lang. Pamil pa. Ito, ito, ito.
Ya, ya.
Ah.
Aw.
Okay. Po mga kasakay, nakadalawa na po si Kuya Marvin. Antay po ulit po tayo ngayong araw. Antay po ulit tayo.